Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Magandang balita! Maraming mag-aaral po mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, kabilang na ang Tawi-Tawi, ang nakatanggap ng PagbaBAGo bags na naglalaman ng school supply at dental kits. Ang inisyatiba ay bahagi pa rin ng programang PagbaBAGo, A Million Learners and Trees Campaign ng tanggapan ng pangalawang Pangulo na naglalayong makapagbigay ng 1 milyong bags sa mga mag-aaral at makapagtanim ng 1 milyong puno bago matapos ang taong 2028. Si Jera Gomez sa report.
Dahil sa sumiklab na kaguluhan sa ilang bahagi ng Mindanao sa mga nakalipas na taon, labis na naapektuhan ang pag-aaral ng kabataang Mindanaoan. Ngayong unti-unti nang nakakamit ang tunay na kapayapaan, naging hamon naman sa pag-aaral ng kabataan ang kahirapan. Sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority, noong 2022 hanggang 2023, 18.6% sa populasyong Pilipino na may edad na 5 hanggang 24 na taong gulang ang hindi nag-aaral. Kung saan ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM naman ang isa sa may pinakamataas na proporsyon ng mga batang hindi pumapasok sa paaralan. At ang isa sa mga dahilan nito, ang malaking gastusin sa pag-aaral. Dama ng opisina ng Bise Presidente ang hamon na dala ng kahirapan. Maraming bata hanggang sa ngayon ang pumapasok na walang gamit pang-eskwela. Kaya naman, inilunsad ng OVP ang programang PagbaBAGo, A Million Learners and Trees Campaign, na layuning makapagbigay ng school supplies sa 1 milyong mag-aaral sa bansa bago matapos ang taong 2028.
Ang mga mag-aaral mula sa Madrasa Pagalamatan Al-Islamiyah, labis ang tuwa nang matanggap ang kanilang PagbaBAGo bags. 183 PagbaBAGo bags ang ipinamahagi sa naturang paaralan. Kahit ang Special Geographic Area ng BARMM ay tinungo rin ng OVP. Maihatid lamang ang mahigit 100 na PagbaBAGo bags para sa mga mag-aaral ng Madrasa Datu Binasing Al-Islamiyah Incorporated sa Barangay Datu Binasing na kabilang pa rin sa lungsod ng Cotabato. 24 na kilometro o kulang-kulang isang oras ang biyahe papunta roon. Ipinagpasalamat naman ng Barangay Datu Binasing ang natanggap na PagbaBAGo bags. Ito kasi ang unang pagkakataon na nakatanggap ng bags ang kanilang mga estudyante mula sa nasyonal na pamahalaan. Noong May 17 naman, 1,270 PagbaBAGo bags ang ipinamahagi ng OVP BARMM sa apat na madrasa sa munisipalidad ng Marantao sa Lanao del Sur. 150 kilometro o nasa 4 na oras naman ang biyahe. Ang distribusyon ng PagbaBAGo bags ay dinaluhan ng mga opisyal mula lokal na pamahalaan ng Marantao, mga school principal at maging ng mga magulang. Ipinaabot naman ng Marantao LGU ang kanilang pasasalamat kay Vice President Inday Sara Duterte sa pagseserbisyo nito para sa kinabukasan ng mga kabataang Mindanaoan. Mula Cotabato City, sinuyo din ng OVP BARMM ang Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. 23 kilometro o nasa isang oras naman ang biyahe mula sa sentro ng Cotabato City. 800 na mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 4 ng Alamada Elementary School ang nabigyan ng PagbaBAGo bags na may laman din na dental kits. Ayon naman kay Principal Apipa Arumpak, napapanahon ang programa dahil kailangang-kailangan ito ng mga mag-aaral dahil sa hirap ng buhay. Bumisita rin ang OVP BARMM noong ika-2 ng Mayo sa Andavit Elementary School, Datu Salibo, Maguindanao del Sur. 57 kilometro o isang oras ang layo nito mula sa Cotabato City. 71 PagbaBAGo bags ang ipinamahagi sa mga learners ng eskwelahan. Ang Datu Salibo ay kabilang sa conflict-affected areas ng Maguindanao dahil sa nangyaring bakbakan sa pagitan ng gobyerno at armadong grupo noon. Noong ika-30 ng Abril, tinungo rin nila ang Liong Elementary School sa bayan ng Datu Piang, Maguindanao del Sur. 66 na kilometro ang layo o mahigit isang oras ang biyahe mula sa Cotabato City. 133 ang kabuuang bilang ng mga batang nakatanggap ng bagong bags, school supplies at dental kits. Matamis na ngiti ang makikita sa mukha ng mga bata nang tinanggap ang munting regalo mula sa OVP. Ang bayan ng Datu Piang ay kabilang din sa conflict-affected areas sa Maguindanao.
Nitong Abril lang din ay binigyan ng pagbabago bags ang mga mag-aaral mula sa Mahadawa Al-Islami, isang madrasa school sa bayan din ng Datu Piang, Maguindanao del Sur. 62 kilometro o mahigit isang oras naman ng biyahe. Umabot sa 360 pagbabago bags ang ipinamahagi sa mga mag-aaral na nasa unang baitang hanggang sa ika-6 na baitang. Sa mga nakalipas na taon, ang bayan ng Datu Piang ay naging sentro ng bakbakan sa pagitan ng gobyerno at mga armadong grupo. Nagkaroon din ng clan war sa nasabing lugar na nakaapekto sa pag-aaral ng mga bata. Maliban dito, nakakaranas din ng pagbaha ang lugar tuwing malakas ang ulan. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Naway maging inspirasyon ang kanilang natanggap na pagbabago bags upang mas pag-igihan pa ng ating kabataan ang kanilang pag-aaral. Umaasa rin po kami na mas marami pang organisasyon ang magtutulungan upang matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipinong mag-aaral. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valientenews.com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News. O di kaya i-follow ang aming official Facebook page at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino.